Tayo, ayan, nakita niyo yung dahon na yan. So buksan natin. Ayan, may nakatagong suwaki. Ayan, nakikita niyo, idol. Yun. May suwaki siya. Medyo maliit lang nga lang siya, mga idol. Medyo maliit pa siya, kaya pag ganito, mga idol, ayan, nagtatago lang talaga siya dito. Kaya medyo mahirap din makita. Ayan. So nagtatago lang talaga siya, mga idol, kaya mahirap din hanapin. So ito, mga idol, yung variety ng suwaki na to ay masarap to. Ayan, ang lasa nito is medyo malinamnam. Ayan, medyo malinamnam na, medyo maalat-alat naman. <laughs> Ito, guys, yung suwaki. Medyo maliit lang siya, guys, kaya hindi pa natin ano, kasi pag maliit pa lang, mga idol, eh, konti pa lang ang laman niyan. Kaya ibalik na lang natin. Eh, nagtatago lang talaga siya, mga idol, sa ganyan. Ito pa pala, oh. <laughs> Meron pa. Ayan. Maliliit nga lang siya kaya di pa natin siya makain. Yan, palaki muna kayo dyan para pag malaki na kayo, pwede na kayong makain dyan. Ayan. Parang marami dito, mga idol. Maliliit nga lang. Ayan silang dalawa. <laughs> Maliliit pa kaya di pa natin maano, wala pang masyadong laman yan, mga idol.